Hi guys, good morning. This is Proud Pinoy. May ikukwento na ako, guys. Si Proud Pinoy ay wala nang pasok. So, wala akong nagawa. Pumunta ako ng magulang ko sa Bicutan. Nagbibisikleta na ako. So, nung nagbisikleta ako, pag uwi ko ng galing Bicutan, pumunta ako ng Cavite. Dinaanan ko yung kapatid ko dun sa Cavite. So, medyo mahaba-haba ang tinakbo natin doon. Nagkaroon tayo ng hanggang sa umuwi tayo dito sa may Laguna. Yun, nagkaroon tayo ng ilang araw. Sumakit yung bandang puwitan natin. Nagkaroon tayo ng ano, akala ko dati tagyawat lang. So, ngayon, pag-alaman ko ay habang tumatagal, lumalaki siya. Ngayon ay nagkaroon tayo ng pigsa. So, problemado ako guys kung anong dapat kong gagawin kasi ang sakit naman sa bandang ibaba. Sakit pag umupo, hindi tayo makagalaw. So, ang ginawa ko guys, nag-search ako kung anong dapat kong gawin. So, mayroon akong natuklasan guys na ito. Meron pala mabisang halaman na panggamot dito sa nararamdaman natin, pigsa. So, in short guys, ito. Papakita ko sa inyo kung anong klaseng halaman to. Ito guys, oh. Tingnan yung itsura. Ang tawag daw dito guys ay no, pansit-pansitan, no. Tingnan nyo guys. Tama ba? Nakikita ba nyo? Tawag dito ay pansit-pansitan. So, ilalaga mo lang ito. Pakuluan mo lang, tapos inumin. So, ito na. Meron ka na panggamot sa lunas. At napag-alaman ko pa ito guys. Ito, marami pala itong ano, marami pa lang siyang benepisyo na makukuha dito. Sasabihin ko sa inyo yung 10 pinakamabisang benepisyo na makukuha dito sa halamang ito, itong pansit-pansitan. Ang makukuha pala dito ay, ito pala ay nagpapababa ng uric acid. Oo, para sa gout. Kung sino nakakaalam, gout. Ito palang unang nagagamot niya ay pampababa ng uric acid para sa gout. Tapos, ang pangalawa nito, na Nakakagamot sa anti-inflammatory pala ito. Laban sa pamamaga ng kasukasuan. So magaling din pala ito guys sa kasukasuan. Mga namamaga yung kasukasuan nyo. Magaling pala ito. Itong halamang to. O, tingnan nyo guys. Oh. Kikita nyo. Oh, yan. Yung pinakakuan. Parang mayroon siyang ano. Parang, ito makikita nyo, parang may siyang bulaklak. Itong pinabulaklak ito. Ano. Yun. Pangatlo pala nito na ano guys, na nakakagaling ito pala ng ano, arthritis. Panlaban pala ito din sa arthritis. So, sa edad kong ito ngayon ay nagkakaramdam na rin ako ng arthritis. So, magaling pala ito sa arthritis guys. Then, ang pang-apat nito na kung saan siya nakagamot ay pinapalakas nito ang immune system ng isang tao. So, dahil tayo, may edad na, ibig sabihin, papalakasin nito ang immune system natin panlaban sa mga sakit. Kasi pag bumaba kasi yung immune system natin, guys, babagsak din yung katawan natin, yung health natin. Kaya kailangan natin palakasin yung immune system natin. So, ang panglima pala nito na ano, kung saan ay mabisa siyang pampababa ng high blood. Kung sino yung high blood sa inyo o high blood sa atin, gaya nito, edad natin, pag 40, bakit ka ng 40 hanggang pataas. So guys, ito, mabisa ito pababa ng high blood, bababa yung high blood. Parang ano, halimbawa, pag palagi kang kumakain ng tuyo, di ba? Tuyo, pag palagi mo kinakain, maha-high blood ka nun. At bigla ka nang sisigaw, ano ba yan? Tuyo na naman! So yun guys, nakaka-high blood talaga pag puro tuyo yung ulam natin. So, <laughs> kailangan natin mag-inom nito para hindi tayo ma-high blood. Kahit tuyo yung ulam natin, kung araw-araw, kung makakainom ka nito, hindi ka ma-high blood. So, ito guys, pang-anim, antibacterial siya. Kaya nagustuhan ko siyang igagamot sa pigsa natin. Hindi ko napapakita guys kasi disclaimer lang sa mga kumakain, hindi bawal tayo magpapakita ng kung ano natin. So hindi ko napapakita kasi nagnanaknak sa hindi maganda. So disclaimer lang ha sa mga kumakain dyan. Antifungal siya. Antifungal. Ito pala guys. So magaling. Magaling pala. Tapos ito guys, pang pito niya, tumutulong sa paggamot ng UTI.
UTI, Urinary Tract Infection. Mabisa din pala ito panggamot ng UTI. Magaling pala ito guys sa UTI. So try nyo. Kasi pag hindi nyo susubukan, paano nyo malalaman? O mabisa pala ito sa UTI. Laging pautay-utay yung ihi. Yung mamaya ihi, wala ka naman ihi. Ganon. UTI na pala ito yun. May infection na ka. Kaya kailangan mo uminom nito. Try nyo guys. Oh. Kasi nung ininom ko, panay nga ang ihi ko, madami. Inom-inom ako ng tubig, marami yung naiihi ko. So, mabisa pala itong gamot, itong halamang ito. So, ang pangwalo guys, pampababa ng lagnat. Halimbawa, gaya nun, tamang-tama kasi nung ako'y nung naramdaman ko na meron akong nakikitang tumutubo dun sa bandang ibaba ko, bandang singit. So, nakaramdam ako ng parang yung anit natin yung dito, parang masakit ito eh. Kailangan parang sarap sa bunutan. So, maramdam mo. Eh, ngayon, wala na eh. Nung ginaganon-ganon ko yung anit natin, wala na akong naramdaman ng sakit. So, ibig sabihin, yun pala dahil pala yun sa aking pigsa. Makakaramdam pala. Pag yun ang maramdaman nyo guys, yung nakakaramdam kayo na masakit yung anit nyo, parang pag ginalaw nyo to, masakit yung anit nyo, ibig sabihin nun, meron kayong kan sa loob, infection kayo. May pigsa, pigsa pala kung may nakikita kayo sa bandang singit nyo, yung mga namumula dyan, na parang tagyawat lang. Yun ang nangyari sa akin. So, pangsyam guys, pangsyam. Tumutulong sa paglinis ng kidney. Halimbawa, tayo, kasi mahina na yung immune system natin, ang kidney natin, lilinisin ito, yung mga bato, lulusawin nito. O, lulusawin. Mabisa pala din ito guys. Sana i-try nyo. Totoo, totoo. Kasi lumakas-lakas na ako. Ilang araw ako, isang linggo akong hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ganon. Hirap na hirap na ako. Sabi ko nga sa sarili ko, baka katapusan na natin to. So nung nakainom ako nito, medyo gumanda yung ko. Oo, kailangan ko na nga mag-exercise uli eh. Oh, kasi hindi ko magawa yung mga dati kong ginagawa. Exercise, push up, yun. Dahil nga, ang tamlay ko, wala akong kalakas-lakas sa akala. Parang pakiramdam mo katapusan na. So yun guys ang naramdaman ko. At ang pang-sampu nitong Kuan guys, ang pangsampu nitong mabisa sa katawan ng tao ay mabisang panlinis ng dugo. Halimbawa, tayo ay marumi yung mga dugo natin. Diba? Ito, mabisa pala ito. Lumilinis din pala ito sa dugo yan, no? Kikita nyo guys, ganyan, no? Ang ganda ng kanya. Ito, tira ko lang ito sa pag ano ko, kasi mamaya, lalaga ko rin ito, inumin ko. Inumin ko rin ito pagkatapos, guys. So, yun guys, tayo, try nyo, nasa inyo. O di kaya, mag-research din kayo. Hindi ko kayo ni-encourage na, nasa depende sa inyo kung maniniwala kayo hindi. Pero ako, sinubukan ko, na-try ko, kaya totoo. Gumanda yung, guminhawa yung pakiramdam ko. So, yun guys, yun lang sa mga nakapanood ng video ko. Sana ma-inspired kayo dito at may matutunan din kayo sa akin. Ako nga pala si Proud Pinoy. Please like, share, and follow po. This is Proud Pinoy. Pagpalain sana po tayo ng Poong Maykapal. Kahit umiinom tayo nito, sabayan din natin ng dasal sa Panginoon. Kasi yung faith sa God, kailangan natin maniniwala na gagaling tayo. So, please like, share, and follow po, Proud Pinoy. See you next vlog. Bye-bye.